Hello guys, kumusta kayo? Nandito na naman tayo sa ating bagong vlog. Kung bago ka pa lang dito sa aking channel, huwag kalimutan i-subscribe yung ating YouTube channel, ELLY TV. At pindutin ang notification bell para updated kayo sa aking mga i-upload na mga bagong video. Ayan, kumusta kayo? So, ito saglit lang guys, ating vlog. Ay halo-halo ito, no? Ito ay pag-usapan natin itong gamot. Ayan. Matagal na hindi tayo nakapag share or nakapag-vlog about sa mga gamot, no? Pag-usapan natin yung mga hindi pa naka panood sa aking mga video sa tulo. Nandyan yung ating playlist, yung tulo dyan. Meron tayong playlist sa tulo, no? Panoorin lang ninyo yan guys. Meron kayong matutunan dyan. Meron kayong mga makuhang idea dyan kung magkaroon man kayo ng sakit na tulo or gonorrhea, no? Usapan lang natin itong azithromycin versus amoxicillin. Sino ba ang mas epektibo sa kanila at sino ang mas malakas ang tama? Okay, lakas tama. <laughs> So, unahin natin ang amoxicillin. Ang amoxicillin ay ano ito? Okay naman siya. Pwede siyang panggamot. Pwede niyo siyang inumin sa gonorrhea kung meron kayo. Pero hindi talaga siya ganun kabilis mawala yung inyong mga nararamdaman or kung meron man kayong mga lumalabas, no, sa inyong puwerta, kung babae man or kung lalaki, merong mga masakit sa inyo or merong mga makati-kati or yung mga discharge. Hindi talaga siya ganon kadali mawala, no? Kung amoxicillin ang inyong inumin. Lalo na pag pinatagal ninyo, no? Yung inyong mga nararamdaman, yung hindi lang nyo pinapansin, parang ano lang, wala lang ito, di ba ganon? Minsan ganon tayo eh. No, habang kaya pa, sige, dala-dalahin lang, no? Pero hindi natin alam na malala na pala yun. Katulad ng cancer. Meron akong napanood, no, na isang OFW na kasi yung kanyang breast cancer walang symptoms. Pero hindi niya pala alam, pagpunta niya ng ospital o pagpunta niya sa doktor, stage 4 na yung kanyang breast cancer. Hindi niya pinansin kasi wala naman daw masakit, no? Yung kanyang, meron siyang ano ba?
Na maanuhan niya na bukol, pero wala daw masakit. Baka ano lang daw yun. Pero nung napa-check up na, stage 4 na pala. So minsan ganun tayo. Sa gonorrhea naman, huwag natin pabayaan. At lalo na kung alam ninyo talaga na nahawaan kayo kasi nakipagtalik kayo. Kayo mismo, alam ninyo sa mga sarili ninyo na nahawaan talaga kayo. Kasi kayo naman ang nagdala sa sarili ninyo. So alam talaga ninyo yun. Lalo na kung yung katalik ninyo ay hindi ninyo asawa o kahit asawa ninyo at nahawaan din yung asawa ninyo kasi may <laughs> ano pa doon, may sideline, di ba? Nahawaan din kayo. So, ganun yun eh. Kasi nga, nakakahawa nga yun. So, hindi talaga ano yung amoxicillin. Yun lang naman ang advice ko. Pero kung yun lang naman ang kaya sa budget ninyo, okay lang yun. Tiisin lang ninyo na medyo matagal, no? Yung kanyang paggaling o pagkawala ng mga sintomas, no? Yung mga discharge, no? Yung mga discharge, meron talaga yan. At saka yung mga amoy, masakit, no? Masakit mag-ihi, lahat. Maramdaman ninyo yan pag nahawaan kayo, no? Sa mga babae naman, makati ang yung daanan ng ano natin, ihi, mahapdi, makati, yung mga ganon. So, tiisin lang ninyo na medyo matagal. Pero pwede siya. Pwede siya. No? So, dito na naman tayo sa azithromycin. At tandaan ninyo, itong dalawang ito, pwede ito sa mga ubo, no? <laughs> Alam na natin ang itong amoxicillin ay okay din ito sa ubo, di ba? Sa ubo. At sa mga, yung like example, binubunutan tayo ng ngipin. Kasi pag noon sa Pilipinas ako, bunutan ako ng ngipin, amoxicillin talaga may pinamik ang binibigay sa akin, no? Makawala kasi yan ng kirot, no? At yung sa pagdugo, no? Ano, maano din yung amoxicillin, nakakatulong, no? Dito, pag inuubo ako, ang binibigay ng amo ko talaga yung amoxicillin, pero iba yung amoxicillin nila dito, guys, ang lalaki. Ang lalaki, hinahati ko nga yun eh. No? Ang lalaki, ang hirap ilunukin. Hindi katulad doon sa atin na bilog na ano lang, maliit. Dito ang lalaki.
So sa azithromycin naman, ito talaga, effective talaga ito guys. Proven na talaga ito, no? Prove na talaga ito na maano siya, mabilis ang paggaling pag azithromycin ang inumin ninyo. Kahit sa mga dito ma-sore throat, yung masakit ang inyong lalamunan, tapos merong ubo na matigas, ito maganda din ito, no? Ilang araw lang, hindi lang abutan ng isang linggo, okay na, no? Yung azithromycin. Kaya maganda ito sa gonorrhea. No, marami nang uminom nito, marami na akong nabigyan yan at gumaling naman sila, no? Ilang araw, yung iba, 3 araw lang. Ang bigay lang nga ng doktor, isang araw lang eh. Isa lang, isang gamot lang, isang gamutan lang, isang 1 day lang pag-inom, no? Pero wala, yung iba hindi naman na gumagaling sa isang <laughs> araw lang. Kasi nga ang bakterya, patayin mo yan ng isang linggo eh. Di ba? Kahit ka sa mga ubo, trangkaso, kailangan mo 1 week eh. No? 1 week ang pag-maintain mo ng gamot. Ah, dito nga mga bata inuubo, trangkaso. Lalo na pag may mga bakterya. Dito, pag uso yung mga ubo na yan, sipon, trangkaso. Nako, babalik-balik kami isang linggo sa ospital. Ganon. Kasi bakterya eh. So, kailangan talaga isang linggo. No? Depende sa doktor ninyo kung yun lang ang ibigay sa inyo. Minsan kasi tagdalawa ang bigay. Dalawang klaseng gamot. Kaya medyo malakihan kayo, magastusan talaga kayo. No? At dagdagan pa <laughs> ng meron pang vitamin, no? So, <laughs> medyo magastos, no? Pag may magkagonorrhea kayo, magastos. Ha? Kagastos kayo. Kaya, pag papasok kayo sa mga ganyan, siguraduhin ninyo na walang sakit para hindi tayo magka-problema kasi mahal ang pa-check up, mahal ang gamot, mahal ang doktor, <laughs> di ba? So, ingat na lang, no? Mag-ingat na lang talaga. Kung may mga asawa kayo, diyan na kayo sa asawa ninyo, no? Huwag na kayo mag ano pa sa iba, no? Hindi kasi maiwasan yung iba, no? Lalo na pag malayo ang mga asawa, no? Hindi talaga maiwasan yan yung hindi talaga makatiis. So, yung iba gagamit talaga ng mga bayaran, Kaya, hawaan talaga. Yung iba naman, kung sa Bisaya pa, mamayot, no? O, doon na lang sila sa 150. Yung mga ganon, mga joke-joke lang yun guys, pero totoo yung iba dyan, no? So, mahawaan talaga. Yun, mahirap <laughs> yun eh. So, yun lang maibigay ko sa inyo na mga advice guys, no? O mga advice ko lang yan sa inyo na sana, no, mag-ingat, mag-ingat sa mga sarili para hindi mahawaan. Kasi pag hindi talaga kayo makagamit ng may mga tulo o gonorrhea, hindi naman kayo magkaroon ng ganyan, no? So, kung magkaroon man kayo, so sigurado yan na nahawaan talaga kayo. Ganon lang yun. So, yun lang. Ang pag-inom naman dyan ay ano eh, morning at saka evening, no? After kumain or before kayo kumain, 30 minutes before kumain, mas effective siya. Kasi wala pang laman ang inyong tiyan, no? Kasi pag may laman na, ano na, mahalo na siya sa pagkain, kaya hindi na masyado mag-ano ang gamot, no? Kaya ang advice ng doktor, mas maganda mag-inom ng gamot before kumain, no? 30 minutes before kumain, okay na yun. So, sa umaga at sa gabi. Yan. So, yan lang. Maraming maraming salamat sa inyo and God bless you all.